Sabado ng gabi sa Okada, Manila, nagtipon-tipon ang ilang mga kilalang personalidad at organisasyon mula sa iba't ibang sektor. Kinilala ang mga ito sa taunang Legacy Awards dahil sa kanilang mga natatanging kontribusyon sa iba't ibang larangan. At isa sa mga pinarangalan ay si OFW Party-list Representative Congresswoman Marissa Del Mar Magsino. Tinanggap ni Magsino ang parangal na Outstanding Public Servant Legislative sa Legacy Icon Awards for Business and Profession category.
For Congresswoman Marissa Del Mar Magsino, congratulations. As an OFW, I'm very proud that we are able to recognize the efforts of the OFW Party List. We are very happy that you are doing all the efforts para matulungan mga kababayan nating OFW sa kanilang larangan. And hope to more power, wishing all power to Congresswoman and the programs and the team itself.
At ito po ay sinasabi nating magiging inspirasyon natin para tumulong pa po tayo sa ating mga overseas Filipino workers, overseas Filipinos and our seafarers at sa lahat po ng Pilipino sa buong mundo. One Filipinos Worldwide po ang ating OFW Party List. Ang Legacy Awards po, Mayor Thrive Increase. At maraming salamat po kay Chairman Wilfredo Lemque Jr. sa napakagandang pasimula po nitong Legacy Awards na ito.
Samantala, nitong Sabado rin ay nagsimula na ang pilot episode ng OFW Ikaw ang Bida sa SMNI News Channel na umiere mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi tuwing Sabado. Layo ng bagong service-oriented show ni Magsino na itaas ang kamalayan at magbigay ng mga praktikal na solusyon sa napakaraming hamon na kinakaharap ng mga OFW. Tampok din sa nasabing TV program ang mga kwento ng mga OFW, kabilang ang kanilang mga personal na sakripisyo at mga trabahong propesyonal. Sa nasabing programa ay mayroon ding talakayan ang mga opisyal ng gobyerno at pribadong stakeholder habang nakikipagtulungan sa sektor ng OFW sa pagbibigay ng mga solusyon sa matagal ng issue sa labor migration. Isang segment din ang nagpapakita ng pagsasanay at mga oportunidad sa trabaho na idinisenyo para sa mga OFW. Nagbibigay din ang isang viewer participation segment ng praktikal na payo at tip sa mga issue na may kinalaman sa OFW at Express Help Desk para sa mga netizens.
OFW, ikaw ang bida.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.